Muling sinalubong ang pagbubukas ng University Intramurals ngayong araw, ika-13 ng Nobyembre taong 2025.
Sinimulan ang pagbubukas ng nasabing intramural sa parade ng mga delegates na ginanap mula sa PUP Oval Santa Mesa Campus tungong PUP Gymnasium. Pagkatapos ng parade, tuloy-tuloy ang naging daloy ng programa sa PUP Gymnasium. Nagkaroon ng lighting of torch, oath of sportsmanship at presentation of participating teams. Idinaos din ang Mr. and Mrs. Intramurals 2025 na nagpakita ng karisma, talento at malasakit sa kapwa gamit ang adbokasiya na inihain ng mga kandidato galing sa iba't ibang kolehiyo. Ang pangunahing layunin ng aktibidad na ito ay para sa pagpapalakas sa holistic development ng mga iskolar ng bayan.
Ang primary purpose ng Intramurals is to create a holistic student environment sa PUP. Hindi lang nakapokus sila sa academic, no, but pati dapat meron din sports involvement. Without that, boring ang college life. No?
Dagdag pa niya, liban pa sa mga traditional games, tampok ang mga umuusbong na larong ikagagalak ng PUPians.
Ini-introduce din natin yung pickleball na isang bagong trend ng sports ngayon na introduction of the Laro ng Lahi. Especially, ang December ay parang celebration ng indigenous games sa Pilipinas at may batas niyan. So,
Ayon naman sa mga kalahok, iba rin ang kanilang paghahanda para sa gaganaping intramurals ngayong taon.
Start na rin po kami mag-training sa may lawn tennis po dito sa may PUP campus. Ayun po, every time na may available time kami, syempre yung hindi sasabay sa may klase kami, ginagamit po namin yung time na yun para po makapag-training and then aralin yung laro and then masanay po yung aming mga skills. Ganun.
Kasunod dito, nagbigay rin sila ng kanilang mga mensahe sa kanilang mga kasamahang manlalaro at sa mga nagnanais ring makapasok sa ganitong uri ng mga labas pa sa akademikong gawain.
Let us all spread sportsmanship and camaraderie. Gawin natin yung bawat laban natin na opportunity to build connection with other department and other student athletes din.
And yung University Intramurals, hindi lang siya nakakatulong sa pagpapalakas, nakatulong din siya para makapag-build ng connection, ng friendship and social relationship sa mga kapwa ko scholar ng bayan.
Ang University Intramurals 2025 ay inaasahang maging aktibo mula buwan ng Nobyembre hanggang unang linggo ng Disyembre.
Wala pa muling nailalabas na opisyal na listahan para sa bagong schedule simula na nagkaroon ng suspension of classes dulot ng Bagyong Uwan. Para laging updated sa mga balita tungkol sa PUP, siguraduhin nakalike sa Facebook at YouTube channel na @PUPCreaTV.
Muli, ako si Yesha Agustin, Tanglaw ng Bayan.